Yes, good morning. Nakarating din kami dito sa Ternate, Patungan Beach ng Ternate, Cavite. Ayan guys, na mga 6 o'clock kami dumating dito sa baybay na to. Ayan, pero hindi pa kami pwedeng maligo dahil tatawid pa raw kami ng isang isla doon mismo sa White Sand na tinatawag nila. Kaya dito muna kami nag-stranded. Ito yung mga anak ko, kasama ko, mga apo ko. Ayan sila, naghihintay ng bangka. Kasi patawid po kami doon sa isla ng Patungan Beach, doon sa may White Sand. Ayan guys, kaya medyo kami na-delay ng husto kasi ang buong akala namin ay ito na yung pupuntahan namin ay ito na yun, ay hindi daw pwede. Bawal daw po dito sa itong nakita ninyong beach na to. At bawal daw po dito at saka mabato. Kailangan daw po yung buhangin ang baybay. Kaya yan yung bangka na yan, yun ang sasakyan namin. Patawid din kami doon sa kabilang isla. Grabe. Medyo napapagod din kami kasi biro mo guys, galing pa kami ng Malabon yan. 3 a.m. kami umalis doon sa Malabon, papunta dito. Ayan. Ayan ang mga anak ko. Diba? Ayan ang aming mga kagamitan, ang gugulo. Ayan yung aking kapatid na paralyzed, aking panganay. Yan ang mga anak ko. Ayan na yung anak ng tagapagtanggol ko. Tsaka yung aking anak na bunso, tsaka mga apo ko naglalaro. Kaya nakakatuwa din. Paminsan-minsan naman guys, bigyan natin ng kalayaan yung ating sarili. Kahit na hirap ang buhay, kailangan din natin maging masaya, di ba? Ayan, patawid na. Kaya kailangan din natin na kahit papaano, bigyan natin ng atensyon yung ating sarili, bigyan natin ng kalayaan, kasiyahan, kung ano-ano na lang. Yan ang aking mga, kung ano-ano na lang ang gagawin natin sa buhay. Kaya itong paglakbay namin ay aking kaarawan yan. March 16, 1972 ako ipinanganak. Kaya nung Marso 16, 2024, nag 52 years old na ako. Kaya sinelebrate ako ng aking mga anak papunta ng beach. Kaya lang, dismayado kami kasi yung aming pupuntang beach ay sarado doon sa Marine Camp, doon sa Ternate. Kaya lumipat po kami ng ibang beach. Ayan.
Yan ang aking mga anak. Naguhubad na sila ng slipper. <laughs> Nakakatuwa. Ganun talaga. Wala tayong magagawa. Yan ang aking kapatid naiwan. At saka yung kapatid kong bunso at sa kanyang anak. Yan, naghubad na rin ng sapatos. Ayan, tagapagtanggol ko, nasa dulo. Yan ang kapatid kong paralitiko. Kailangan bubuhatin to patawid. Kasi napakahina niyan maglakad. Tsaka hindi pa siya talaga masyadong naglalakad. Kumbaga, baldado pa. Ayan, nakaabang na yung mga anak ko. Ayan, patawid na pala talaga sila. Papunta na sila sa bangka na aming sasakyan. Ayan. Ayan guys. Grabe, no? Kahit napakalayo, tawirin namin para lang makaligo na kami ng dagat. Sobra. Bago ka makaligo ng dagat dito sa Manila, gagastos ka muna ng libo-libong pera. Bakit kaya? Napakahirap ng dagat dito sa Maynila. Napakalayo. Ayan ang aking mga kapatid yan na. Sumausaw na sila. Tsaka yung pamangkin ko. Ayan. Ayan ang bangka namin. Napakalaki ng bangka namin. Wow! Yes, makakasakay na rin ako ng bangka. Biro mo, tawid-tawid lang. Ingat po kayo mga anak. Yes. Grabe naman yan. Bakit ang layo ng bangka namin? Paano na lang yung kapatid ko? Ang layo. Bakit ganun? Dapat dito lang banda sila inilagay. Baga, yan. Ayan. Oh. Paano yan? Guys, alam nyo, napakalawak ng karagatan dyan sa Ternate. Kaya lang, di masyadong maganda yung tubig doon sa pupuntahan namin. Kasi tanaw na tanaw ko parang madilim o kaya brown water. Hindi tulad dito sa baybay na to. Kitang-kita yung mga bato. Blue-blue. Ayan, kinuha nila yung kapatid ko. Ayan. Bakit natagilid na itong aking video? <laughs> Ayan guys. Eksaktong-eksakto. Nakapasok na kami. Nakasakay na kami ng aming bangka. Paalis na kami rito. Sus ko, tuwang-tuwa naman si Ate Beth. Ano ba yan? Ayan. Yan ang aking tagapagtanggol na sa dulo. Di makikita. Yung aking mga apo, oh. Isang bangka talaga kami guys. Grabe. Ang saya-saya ng aming paglakbay. Grabe. Parang wala kami mga problema. Parang ang dami-dami naming dinadala-dala nito.
Nakakatuwa. Sobrang, sobrang ngiti ko. Talagang na-feel na feel ko yung aking birthday na binigyan nila ako ng kahalagahan ng aking mga anak. Sobra, maraming salamat mga anak sa mga nangyayari sa buhay natin. I hope na darating pa ang mga panahon na magsama-sama tayo muli sa ganitong mga okasyon. Kaya salamat ng maraming maraming sa nagkapag-cooperate sa aking birthday time ng mga panahon na yan. Ayan, paalis na kami. Ang gara. Sige, video-video lang. Ayan, no? Nakakatuwa. Sobrang tuwa ko kasi nakarating ako sa mga area na to na hindi ko naman to narating noon. Kaya nanghinayang lang ako kasi sa mga panahon na naging masaya kami, nawala yung papa nila. Pero okay lang. Kailangan natin tanggapin kasi buhay ng tao ay hindi natin alam kung kailan nawawala, kailan mawawala, at kailan kukunin ka ng Panginoon, di ba? Ayan guys. Grabe. Ayan ang aking anak, napabulot pa ng vape. Ikaw anak ha, masyado ka ng bugoy. Ayan ang aking apo na si Krypton. Ayan ang aking anak si Casey, nakapost pa. Yes guys, thank you Lord kung paano namin narating ito napakalayong beach na to. Sana ang aming paroroonan ay napakalinis sana. Kaya lang parang tanaw na tanaw ko na yung area, parang hindi maganda. Pero okay lang, basta makakarating lang kami at makakaligo ako ng tubig alat. <laughs> Guys, ayan, napakahaba ng bukirin na yan, no? Napakataas. Ang galing naman, mga green grasses. Ayan yung kapatid kong bunso, ayan ang driver namin, yun ang aking kapatid na panganay. At dito tayo. Ayan ang aking apo na si Krypton, lagi na lang nakashow. Grabe guys. Super. Ayan. Tandaan ninyo, kapag tayo ay maging masaya at malaya, syempre, yan ay bigay ng Diyos. Kung bakit tayo nagkaganyan. Binigyan tayo ng magandang buhay, magandang sitwasyon. Yan ang aking anak, panay naman video. Yes, masaya pa rin ang mga anak ko. Nakakatuwa.
Ngayon lang siguro nila naranasan na tumawid ng ganitong sitwasyon kasi gusto nilang i-celebrate yung aking kaarawan. Kaya thank you very much sa mga anak ko at sa lahat-lahat na nakipagkaisa sa aking birthday. Hi, nakangiti ka pa kapatid ha. Yung aking tagapagtanggol na sa dulong-dulo. Siya ang mastermind. Ayan ang aking anak. Manugang ko sa Marine Kalinisan. Ayan. Mahulog yung aking apo ha. Yari ka sa akin. Yes. Ayan, tanawin nyo na yung bundok. Napakalayo niyan. Pero parang napakalapit tingnan, no? Ang galing naman. Huwag lang umulan. Kasi yung bangka parang hindi safe. Tolda lang kasi yung bubong. Grabe. Nakakatuwa. Guys, alam nyo, pakiramdam nyo na kahit napapaano sa hirap ng ginhawa at nabigyan ka ng kasiyahan ng mga anak mo, siyempre feel na feel mo na mahal ka nila. Kaya thank you, thank you sa lahat. Yes, malinaw-linaw-linaw ng tubig dito. Tingnan nyo, sobrang linaw. Grabe. Yung bulubundukin na yan, di natin alam kung saan yan na area. Malapit na kami dadating. Nakatayo na yung isang sea woman. <laughs> May sea woman pa sa bangka, no? Sea woman. Pag babae, sea woman. Pag lalaki, seaman. Nakangiti pa si Ate Beth. Nakakatuwa. Ang lakas pa ng hangin. Nabibingi ako. Yes, malapit na kami. Grabe. Yan. Diyan na. Ayan, malapit na talaga. Sobra. Ayan, dadating na. Kumakaway-kaway na yung aking kapatid. Welcome, Patungan Beach.
Ayan. Sus ko, makikita mo na ang saya ng mga mukha ng aking mga kasama, lalong-lalo na yung kalbo na yan. Lagi nakangiti, tuwang-tuwa siya kasi makakaligo na siya ng dagat. Ayan, sis, ayan na siya, hubad na niya yung life jacket niya. <laughs> Grabe, sobrang saya talaga nila yung mga sewoman, no? Yan na, tumalon na sila. Yan. Thank you. Narating din kami sa wakas. Ayan, nandito na kami sa aming cottage. Ayan ang cottage namin. Medyo maganda ang cottage namin, tsaka malaki. Kaiba sa iba. Ayan yung anak ko. Nako, grabe. Nakaligo na agad. Bitbit pa yung anak niya. Akala mo manika lang binibitbit niya. Ayan, nagsikainan na sila. Grabe. Ayan ang pamangkin ko. Ayusin niyo pagsubo, ha. Walang malaglag na kanin. Ayusin niyo. Grabe. Bakit kaya nag-post-post na naman tong anak ko? <laughs> Ayusin mo yung anak mo. Naku, ginawa mo lang yung manika. Alam nyo guys, napakarami namin. Pero masaya kami. Ayan kami. Ayan ang mga anak ko. Ayan ang apo ko. Bit-bit niya. Ayan. Ayan ang anak ko kumakain. Oh, ang isa, oh, walang pakialam. Yes, walang pakialam ka. Ano ba yan, Inday? Sigurado ka ba dyan sa nginangatngat mo? Ano yan, buto? Tapon mo na yan. Wala nang laman yan eh. Simot ka pa ng simot. Kala mo kaso eh. Yan, ikot, ikot, ikot. Yan na. Ayan ang aking pamangkin, no? Napakalikot naman tong kamera na to. Diyos ko naman. Grabe. So, ayan na. Alam mo, napakasarap dito sa beach na to. Kung hindi lang sana medyo makati ang tubig. Kaya lang yung tubig dito, parang may nangangagat. Kaya sa susunod, ayoko na dito maligo. Subukan ko muna sa ibang beach. Baka sakali, makakatiyempo kami ng masarap na tubig na walang kati. Ayan, tagapagtanggol ko. Nag-ihaw ng bangus at tilapia. Yung aking pamangkin naman, pasusi pa. Grabe. Di ba? Yan, alam nyo guys, napakaganda ng tanawin dito. Ang problema lang yung tubig, hindi masyadong malinaw at makati. Mayroon siyang mga sinasabi ng dikya. Pero, Okay lang, kaya lang hindi ka makapag-concentrate lumangoy kasi ang daming kumakagat sa katawan mo. Parang dumidikit sa balat. Ang kati. Alam niyo, ayan. Ayan guys, balik naman tayo sa cottage namin. Kumakain sila. Hayaan mo lang. Ayan ang kapatid kong paralitiko, nakaupo. Ayan yung tagapagtanggol ko, nagluto ng ihaw, ihaw. At ang yung aking pamangkin, ihaw. Ayan ha, napakasipag nyo. Ayan. Sipag kayo talaga. Ayan, <laughs> ako natutuwa. Ah, kawawa naman.